August twenty-four, nagbanggaan naman ang dalawang bus sa Quezon. Ayon sa pulisya, habang binabagtas ng Bragais Liner ang daan sa Lucena patungo Maynila, biglang nag-overtake ang kasalubong na Lucena Lines. Kinain nito ang kabilang linya hanggang sa tuluyan itong sumalpok sa gilid ng kasalubong na bus. Siyam ang namatay, habang apatnapu't dalawa naman ang sugatan. Kabilang dito ang tatlo sa pamilya Bayobo na taga Tabaco City, Albay. Ang isang taong gulang na si Rayan, ina nitong si Rizzy at ang lolang si Emily. Naipit sila at natusok ng mga bakal na agad nilang ikinamatay.
Sobrang sakit. Parang hindi namin ma kaya na nawala sa amin tatlo. Sa isang iglap, tatlo ang nawala sa amin. Kaya napakasakit, sir. Sobrang sakit.
Kwento ng kasamahan nilang nakaligtas na si Rico, paluwas sana silang apat sa Maynila para salubungan ng asawang seaman ni Rizzy sa airport nang mangyari ang trahedya.
Pilit kong yung bata, inihiligtas talaga. Baka may buhay pa sa mga kasama ko. Kaso lang, wala akong nagawa. Kasi si Mama Taba, binubuhat ko, wala na rin buhay.
Ang pamilya naman ni Roger, doble ang pagdadalamhati matapos mamatay na kababatang kapatid na si Rolly. Kamamatay lamang kasi ng kanilang ama at paluwas na sana sila sa Maynila para bumalik sa trabaho nang mabangga ang sinasakyang bus. Puno raw ng plano at pangarap si Rolly para sa kanyang pamilya. Pero sa isang iglap, naglaho itong parang bula.
Siya magpapaaral doon sa sunod, sunod po sa kanya na college, tapos yung elementary yung ano, kapatid namin na bunso. Tapos siya ang tutulong kay mama. Dito kasi ang hanap buhay ni mama, pagtinda-tinda lang ng mga kakanin.
Sinuspindi na ng Land Transportation Office ang lisensya ng driver ng Bragais Liner at Lucena Lines.
There must be a fleet inspection of all uh, buses, no? And then they, they will be requiring also the driver's seminar. Lahat ng driver ng particular company on their account, ang module nila yung driver's training on road safety. The usual drug testing, no, for all drivers of the company.
Ayon sa P N P Highway Patrol Group, ang Quezon, Camarines at Albay provinces ang ilan sa mga accident-prone areas dahil sa kondisyon ng mga kalsada rito. Sementado at mahaba ang mga kalsada, kaya malayang nakakapagpatakbo na mabilis ang mga bus driver dito. Mula January hanggang July two thousand nine, labindalawang libo at tatlumpu't apat na ang naitalang kaso ng aksidente sa kalsada ng kanilang ahensya. Mas mataas ito ng nineteen point seven percent kumpara nung nakaraang taon. Human error dahil sa overspeeding ang pangunahing sanhi nito. Base sa R A four one three six, ang Land Transportation and Traffic Code, fifty kilometers lang bawat oras ang dapat takbo ng mga bus sa mga open highways, thirty kilometers bawat oras sa boulevard at streets, at twenty kilometers bawat oras naman sa mga intersection at lugar na matatao.
As of now kasi wala tayong yung mga tinatawag nating speed radar, no? Except yung mga S L E X, N L E X authorities, sila yung mayroong mga ganon. Tayo, uh, halos walang nagagamit na ganon. So, hindi natin na-check yung speed limit sa mga sasakyan. Mobile cars namin, kokonti rin, lalo sa probinsya. Sa Region four namin, we only have siguro mga anim na mobile lang. And that will cover Calabarzon.
Kulang din daw sila sa mga pulis na magbabantay sa mga highway, pero may alternatibo na raw silang solusyon para rito.
Meron kaming tinatawag na motorist uh, safety control points, no? Ito yung uh, it will be manned by one policeman and two force multipliers. Yung force multipliers natin, yung mga volunteers ba natin, yung mga civilian. So maglalagay tayo in strategic points sa mga accident-prone areas, lalo-lalo na yung mga papuntang probinsya.
Pero ayon sa U P National Center for Transportation Studies, ang unang dapat gawin ay taasan ng mga multa at parusa sa mga lumalabag sa mga batas trapiko at sa mga nakakaaksidente. Sa Revised Penal Code kasi, ang criminal negligence tulad ng nangyaring aksidente sa Jail Transport at Lucena Lines ay may parusa lamang na pinakamababa mula apat na buwan hanggang apat na taong pagkakabilanggo. Pero isinusulong ngayon sa Senado ang House Bill twenty-seven oh one na naglalayong pataasin ang parusa ng labindalawa hanggang dalawampung taon. Pero baliwala naman daw ito kung hindi magiging seryoso ang mga otoridad sa pagpapatupad ng batas.
Yung mga penalties natin, medyo mababa na yun eh. Kasi siyempre, alam natin, di ba, matagal na nagawa yung laws natin. So kung ang penalty mo, dalawang daan, ano ba yung dalawang daan ngayon, di ba? So, kailangan i-adjust mo rin siya. Ang gaganda ng mga laws natin, pero hindi natin ini-enforce, hindi natin ini-implement. So, totoo nga, kahit taasan ng taasan yan, kung hindi natin i-implement, hindi natin ma-enforce, baliwala rin.
Ayon naman sa panig ng Integrated Metro Bus Operators Association, mahigpit daw ang kanilang pagbabantay sa kanilang mga driver at kung tutuusin ay maliit na porsyento lang daw ng mga aksidente ang kinasasangkutan ng mga bus.
O sinong operator ang may uh, malinaw ang isip na papayag ng isang driver na incompetent, eh pagmamanehohin niya ng isang property niya na ang halaga ay five to six million? Hindi lang ako maghahanap buhay kung alam kong incompetent yung mga taong inaasahan ko. Instead of giving me money, instead of giving me income, bibigyan nila akong problema, huwag na lang.
Ano man ang mga plano at patakarang ipatutupad para maisaayos sa mga lansangan at madisiplina ang mga driver, sana'y maging seryoso ang pamahalaan sa implementasyon nito nang sa gayo'y matugunan ang problema dahil may mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay dahil sa kapabayaan. Ako si Jiggy Manicad at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.
Kamakailan sa isang hearing sa Senado, inamin ni PhilHealth Vice President for Actuary, Nerissa Santiago, ang umano'y natutuntong pagkalugi ng ahensya.
With the present uh, money of PhilHealth, hanggang kailan? Hanggang sa twenty sixteen.